Akala ko si Baki ay nasa Saudi. Di ba ho? Ay, may video man. Ay, napakita nga ho natin, namimigay siya ng pira eh. Sa Saudi namigay ng pira, pero ang bagyo nasa Pilipinas. Tangina, baliko ng mga utak nila. Oh, isipin nyo, namimigay ng pira sa ibang bansa, pero ang sakuna nasa Pilipinas. Ang galing. Na? Abo, nandito si Baki. Kitang-kita sa Maynila at napahiya. Alam mo sino nagpahiya dito? Malamang iskun yan. <laughs> Mahirap kasi makipagplastikan. Sa totoo lang, ang plastic, plastic talaga yan. Hindi ka talaga makatagal dyan sa ginagawa mong kaplastikan. Mangdidiri ka eh. Oh, Jesus ko, Ginoo. Mukhang narinig rin yung panawagan natin na Admiral Baki, nasan ka? Ayan, si Admiral Baki lumabas nakipagplastikan sa mga Pilipino. Ang problema ho dito, talagang napahiya at nabastos siya dito. May dalang timba, timbang plastic, may mga relief goods. Panoorin niyo po yung video dahil na parang binubuhay siya. Iwan ko ba kung sinadya pa siyang buwisitin? O talagang ganun lang talaga yung nag-video. Oh. <laughs> Hi! Sa Sampaloc ba to? O, panoorin ho natin, oh. Yan si Baki, oh.
Hello, mga Tribune. Dito po kami, nasunugan kami.
Ah.
Nasunugan kami.
Ah.
Hindi, huwag naman. Huwag na, meron na kami sa case ko.
<laughs> Ayan! Video, video, ah. Sabi ng video, nasunugan kami. Nasunugan din kami, ma'am. <laughs> Nabibigyan pala siya ng ano, ni Baki. Sabi niya, ay, wag na ma'am, meron kami, binigyan kami ni Isko. <laughs> Isko yarn. <laughs> O saan nabubuisit lang siguro si sir. Ang galing mo, sir, no? Harap-harapan talaga to. Sabi siguro ni sir, putang ina, pagkakataon ko na to, bad tripin ko tong si Baki. <laughs> Bibigyan sana siya. Hindi tinanggap kasi si Isko daw, binigyan na daw ni Yorme. <laughs> Talagang binanggit niya talaga yung pangalan, no? Binanggit, ha? Binigyan na kami ni Isko. Meron kaming ganyan. <laughs> Oh, maganda mo yung binigyan ni Yorme Isko, ha? Picture ito sa akin, ano bang laman ng relief goods ni ano, Yorme? Maganda yung mga laman, kompleto, no? Eh, alam mo yung ganyang-ganyang mga ayuda? Naranasan ko rin yan, eh. Akala mo yung timba nila na parang puno? Wala yan. Ang laman yan, sardinas.
<laughs> Tatlong piraso. <laughs> Mukhang marami lang kasi timba. Pero alog-alog yan, walang laman yan. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Okay, ito. Tingnan mo yung sunod na mga pangyayari. Okay, tuloy sir. Oh.
Kakampi mo kami, ma'am. Ito pa isa kakampi namin.
Ah.
Akala ko, ma'am, nasa US kayo.
<laughs> Isa pang kakampi namin. Dumating si milyonaryo dyan, si Mel, nabisiso. Sabay tanong, akala ko ma'am, nasa US kayo. <laughs> Buti hindi siya inatak ng ano, bodyguard pala ka, no? <laughs> Akala ko ma'am, nasa US kayo. Ay, umayos ka nga sir. Bawal nga sa US, baka mapusasan. <laughs> Tingnan mo, may bracelet ba si Baki? Sabi may bracelet daw eh. <laughs> Akala daw niya, nasa US. Tingnan mo sunod na pangyayari. Susundan, nabuisit na dyan si ano, si Baki, umalis. Sinundan pa talaga. <laughs> Yan, nag-umpisa na nabuisit si Baki dyan. Okay, tuloy, oh.
Akala ko nasa US kayo.
Aha. Oh, isa, dalawa, isa pa, dalawang beses sinasabi. Akala ko ba nasa US kayo? <laughs> Mel, sama-sama tayo, Mel, maging milyonaryo. Napikon, napikon. Tudaris ko si milyonaryo dyan. <laughs> Ang galing ni Kuya kasi sinundan talaga, sinundan si Baki, no? Yawar kasi sabi siguro ni Kuya, pagkakataon ko na kang Baki ka, makabuisit ako sa'yo. <laughs> Iskon yan to, promise, iskon yan, no? Okay, tuloy natin. Takasan si Baki, tabay alis. <laughs> Regard Socrates, welcome sa Bisdak Pilipinas. Abangan ang susunod na mga pangyayari. Ayan na si Baki. Oh. Sabi ni Baki sa pulis, kayo na lang, alis na ako. <laughs> Tingnan mo yung uso dyan, buwisit na buwisit na dyan. <laughs> Sabi ni si Martindesian, sir, nice ko niyan, tama. <laughs> Sabi, kayo na lang, alis na ako. Eh, yung kamera ni sir, nakatutok pa talaga. <laughs> Tingnan mo ha, nakatutok. Ang galing niya, talo pa niya yung media dyan. <laughs> Kasi siya tutok na tutok sa harap ni Baki. Nakapagtanong pa, hindi nga lang siya sinagot. <laughs> Ang galing ha? Akala ko, ma'am, nasa US ka. <laughs> Tingnan mo ang susunod na mga katanungan. <laughs> Okay, tuloy. Oh.
Isa one question lang. Ma'am, bakit nandito po kayo, ma'am?
<laughs> Ma'am, isang question lang, ma'am. Ma'am, bakit ka nandito, ma'am? <laughs> Kitang-kita yung budlat. <laughs> Animal ka talaga, sir, oh. Binoisit mo, sir. Buti hindi ka pinusasan dyan. <laughs> Putang ina, ang sama ng tingin ni Baki dyan. <laughs> Bakit ka nandito, ma'am? Isang tanong lang, ma'am. <laughs> Nakaraming tanong ka na, sir. <laughs> Nakailang banat ka, sir? Ma'am, akala ko nasa US ka, ma'am. <laughs> Tapos may pawal isang tanong, ma'am, bakit ka nandito? <laughs> Kasi sa Manila, dong, pusas man dong, takas yan dong. <laughs> Hello, Marina Santi. Maraming salamat sa pagulay. Buwang ka talaga dong, ha? Sabi niya dyan, delikado ipahunting. <laughs> Grabe sama ng tingin niya talaga dito, oh. <clears throat> Tingnan mo, ha? Okay, tuloy natin yung kapiranggot na kaganapan. <laughs> Okay, tuloy. Oh.
Video for online lang. Utos ng Pangulo, tumulong.
<laughs> Sinalo ni Mel, for online lang daw. <laughs> Sabay sakay. <laughs> Uy! <laughs> Hindi talaga sinagot. Ang dami niyang tanong. Tinalo yung reporter eh. <laughs> Ba't siya nakasingit dyan? <laughs> Grabing effort ni Kuya dyan. Baka live ba yan? Trending siya dyan. <laughs> Ulitin natin ha. Okay, ulitin ko. Hindi ko inihinto. Panoorin nyo ulit. Replay natin.
Hello, ma'am. Tribune. Dito po kami, nasunugan kami. Nasunugan kami. Hindi, huwag na, ma'am. Huwag na, meron na kami sa case ko.
Okay, <laughs> scope na.
Kakampi mo kami, ma'am. Ito pa isa kakampi namin.
Kakampi daw, kalaban mo yan eh.
Akala ko, ma'am, nasa US kayo.
<laughs>
Akala ko nasa US kayo.
Nabuisit siya dyan.
Ma'am Lisa, one question lang. Ma'am, bakit nandito po kayo, ma'am?
Ah.
Video for online lang.
<laughs>
Utos ng Pangulo, tumulong.
Doon ako natawa sa dulo. Ma'am, bakit nandito po kayo, ma'am? One question lang for online lang. <laughs> Hindi to vlogger. <laughs>